Ang dom bulik ay tumutukoy sa isang partikular na uri ng manok panabong na lubos na pinahahalagahan sa sabong, lalo na dito sa Pilipinas. Bulik, ang kulay ng balahibo ng manok na batik-batik o may halo-halong kulay tulad ng puti, itim, at minsan iba pa at madalas na salt and pepper na hitsura. Dom, tumutukoy ito sa lahi o pinagmulan. Nagmula sa lahing Dominique, isang American breed ng manok na kilala sa mga natatanging katangian nito. Pagdating sa estilo ng pakikipaglaban, ang mga dom bulik ay kilala sa pagiging agresibo at mapusok o gameness. Taglay nila ang matinding kagustuhang lumaban at hindi madaling sumuko. Husay sa pagputol o cutting prowess. Kilala sila sa kanilang matalim at tumpak na pagtari na tumatama sa mga mahahalagang bahagi ng kalaban. Bilis at liksi. Kadalasan sila ay mabilis at maliksi sa ruweda na nagpapahintulot sa mabilis na paggalaw at pag-atake. Talino at timing. May magandang timing sa kanilang mga atake at depensa, madalas na lumalaban ng may diskarte. Tibay. Depende sa kanilang partikular na pinaghalong lahi, nagpapakita ng magandang stamina para tumagal sa mahahabang laban. Ang isang dom bulik ay hinahanap-hanap dahil sa kakaiba nitong batik-batik na balahibo at sa reputasyon nito bilang isang malakas, maliksi at agresibong mananabong.